Pagbibigay liwanag at pag-asa sa kapwa. Ilan lamang ito sa mga naging laman ng mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa paggunita ng Semana Santa. Dito ay binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng pag-alala sa mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay ng Panginoon para sa sangkatauhan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Mag-reflect o magmuni-muni ngayong Holy Week at ikalat ang kabutihan at pagbibigay ng tulong sa kapwa. Ito ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Katolikong Pilipino sa pag-alala ng Holy Week ngayong linggo. Dasal ni President Marcos na matanggap natin na hindi tayo perpekto bilang mga tao, na palagi nating hanapin ang Diyos sa ating mga naisin o mithiin. Sabi pa ni Pangulong Marcos, ang Semana Santa ay pag-alala sa paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Dapat aniyang makilala ang ligaya at paghihirap sa buhay para mas maunawaan ang inihandang landas sa atin ng Panginoon. Sinabi pa ng Pangulo na ang mga refleksyon natin ay sumasalamin sa ating mga ginagawa sa gitna ng pagbibigay pag-asa sa mundo. Maging liwanag aniya tayo sa gitna ng kadiliman at maging pag-ibig tayo sa gitna ng kawalang pag-asa. At ang pag-asa aniyang ito ayon kay President Marcos ay makarating sana sa lahat ng tao. Dagdag pa ng Pangulo, sa halip na ang mga nakamit sa buhay ang maalala ng mga Catholic faithful, mas maalala nila ang kabutihan na kanilang ibinahagi sa kapwa. Inaalala ng mga Katoliko sa buong mundo ang Semana Santa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga misa at iba pang aktibidad sa mga simbahan. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.